Isang hininga lang, at tumigil ang buong barangay. Paano kung ang amoy ng bibig ng isang tao ay may kapangyarihang wakasan ang gulo? Hindi bala, hindi suntok, isang singhot lang, tapos ang lahat. Ngunit kailan nagiging biyaya ang sumpa? At hanggang saan niya kayang dalhin ang amoy na nagpatahimik sa buong bayan? Ito ang kwento ni Rodolfo, ang lalaking ang bawat paghinga ay may kakayahang magpagaling o magwasak. Mainit ang araw sa gitna ng palengke ng San Pedro. Sumisingaw ang amoy ng piniritong isda at bagong lutong kape. Ang sigawan ng mga tinderang nag-aalok ng paninda ay parang musikang magulo. Sa gitna ng lahat, naroon si Mang Cardo. Pawis na pawis, may hawak na supot ng tuyo. Ngunit ngayong umaga, may kakaibang lamig sa paligid, may away na nagsisimula. Dalawang lalaki ang nagsisigawan sa gitna ng kalsada. Isa ay nagbabantang susuntok, ang isa ay nakatungo ngunit galit na galit ang tinig. Ang mga tao sa paligid ay huminto, parang mga ibong naghintay ng unos. Lumapit si Mang Cardo, dala ang tapang na parang walang tako. "Hoy, mga kabayan, huwag tayong mag-away," kambyo niya, habang lumalapit ng dahan-dahan. Isang hangin ang humaplos sa paligid. Ngunit nang bumuka ang bibig ni Mang Cardo, isang kakaibang hangin ang kumawala. Matapang, maalat, parang pinaghalo ng bawang, tuyo, at lumang gatas. Ang dalawang lalaki ay napasinghap sa sabay. Napaatras ang isa, muntik matumba sa timbangan ng saging. Ang isa naman ay napaluhod, parang tinamaan ng bula ng asido. Tahimik ang paligid sa loob ng ilang sandali. Ang mga manininda ay napatingin sa isa't isa, waryong nakanganga. Ang away ay biglang natigil, parang pinaghiwalay ng mahiwagang puwersa. Ang mga kalapati sa bubong ay nagsiliparan, at ang hangin ay tila nagdala ng babala. Si Mang Cardo ay nakangiti, walang kamalay-malay sa pinsala ng kanyang hininga. Ang dalawang nag-aaway ay nagkatinginan, at sabay na nagsimulang umatras ng paunti-unti, habang si Mang Cardo ay patuloy na nagsasalita. Tila walang alam sa nangyayaring pagkabalisa sa paligid. Ang amoy ay kumalat na parang usok ng sinunog na goma. Ang tindera ng gulay ay napatakip ng panyo sa ilong. Ang batang nagtitinda ng sampaguita ay biglang nadulas at napatakbo palayo. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, ang dalawang lalaki ay biglang nagkamay. Walang sabi-sabi, parang napilitang magkaunawaan. Ang mga tao ay unti-unting nagsibalikan sa kani-kanilang pwesto. Ang ingay ng palengke ay muling bumalik. Ngunit may halong halakhak at bulungan tungkol sa lalaking amoy milagro. At si Mang Cardo, naglakad palayo na may ngiting kontento. Dala ang supot ng tuyo at ang tiwalang siya ay bayani sa sarili niyang paraan. Sa hangin ay naiwan ang bakas ng kanyang hininga. Mainit, maalat, at may kapangyarihang bumago ng takbo ng isang umaga sa palengke.
Ang araw ay patuloy na nagbabaga sa taas ng palengke. Ang mga tao ay nagsimula ng magkumpulan muli. Ngunit sa bawat hakbang ni Mang Cardo ay may bahid ng ingay at pag-iwas. Ang mga tindera ng gulay ay nagmamadaling magbukas ng mga pamaypay. Si Cardo, ayan na, ayan na, bulong ng isa, habang tinatakpan ang ilong gamit ang laylayan ng dami. Ngunit si Mang Cardo ay walang pakialam. Naglalakad na parang isang sundalong matatapang na pumasok sa digmaan. Ang araw ay tumatama sa kanyang noo. Ang pawis ay dumadaloy sa gilid ng kanyang pisngi. Ang kanyang mga paa ay humahakbang sa pagitan ng mga isdang bilasa at mga prutasan na kumikintab sa araw. Ang halimuyak ng isda ay naghalo sa kakaibang amoy na bumabalot sa kanya. Isang amoy na tila may sariling buhay, bumabalot sa hangin at hindi umalis agad. Sa di kalayuan, may kainan sa gilid ng palengke. May mag-asawang nagtatalo dahil sa sukli. Sumisigaw si Aling Perla, ang may-ari ng karinderya, habang nakaturo sa kanyang tapa. Hindi ako manloloko. Bayaran mo ng tama. Ang lalaki ay tumaas ang boses. Ang mga kutsara ay nagkalansing, at ang mga tao ay muling nagtipon. Hangin ng gali, ang maruruming salita, ang halos nag-alab na damdamin. At doon muling dumating si Mang Cardo. Parang tinig ng isang propeta, sumigaw siya, "Ay, Diyos ko, bakit ba tayo nag-aaway?" Sabay siya'y ngumiti at humakbang papalapit. Isang igla, walang tunog, ngunit may naramdamang kilabot ang mga tao. Ang amoy ay tumama na parang alon ng init mula sa pugon. Ang mga mata ng mag-asawa ay halos pumikit sa kirot ng hindi maipaliwanag na hangin. Si Aling Perla ay napasigaw, ngunit ito'y parang sigaw na pinigilan ng pagkamangha. Ang lalaki ay napahawak sa dibdib, parang nawalan ng hininga. Ang mga kaldereta at adobo ay tila nawalan ng bango, tinabunan ng mabagsik na singaw. Ang mga tao ay sabay-sabay na umatras. May ilan na tumakbo palabas ng kainan. Ang iba naman ay natahimik, hindi alam kung tatawa o maaawa. Ang alingasaw ay parang usok na lumulutang at pumupuno sa bawat sulok. Maging ang mga kuting sa ilalim ng mesa ay umubo at lumayo. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ang mag-asawa ay natigilan at nagkatitigan. Hindi bale na, Perla, sabi ng lalaki, humahalahaw ng hinga. Sa iyo na ang sukli. At si Aling Perla ay natawa, pilit man, ngunit totoo. Ay, nga, itigil na lang natin ito. At sa unang pagkakataon mula umaga, ang palengke ay napuno ng tawa, hindi ng sigawan. Si Mang Cardo ay muling ngumiti, parang bata na nakagawa ng kabutihan. Ganyan dapat, magkasundo, kasi mahirap na, mainit ang ulo, anya. Habang ang lahat ay umiiwas sa direksyong kanyang nilalakaran, lumabas siya ng kainan. Dinaanan ang mga mesa na may natapong sabaw, at ang mga taong sumisinghot ng pinaghalong tuyo, bawang, at hiwatig ng katapangan. Sa gilid ng palengke, may matandang babae na nakaupo at nakatingin sa kanya.
"Anak," sabi nito, "ang hininga mo ay tila may sumpa." Ngunit ngumiti lang si Mang Cardo. "Tao lang po ako, inay. Iba-iba ang biyaya sa atin." Ngumisi ang matanda, bahagyang natawa, sabay taklob ng panyo sa ilong. Dumampi ang huling bugso ng hangin, may kaba at hiwaga. Dahil saan man siya lumakad, ang mga alingasaw ng kanyang hininga ay tila may kapangyarihang nagpapaalala na minsan, ang katahimikan at kapayapaan ay dumarating sa pinakadi inaasahang paraan. Sa amoy na walang sinumang kayang labanan, ngunit lahat ay napipilitang magkaunawaan. Sa dulo ng palengke, huminto si Mang Cardo sa ilalim ng punong akasyang may lilim na tila yakap ng langit. Ang lupa ay basa sa pinigang yelo, galing sa tindahan ng halo-halo sa tabi. Naririnig niya ang buntong hininga ng hangin, humahalo sa bulungan ng mga bumabalik sa kani-kanilang paninda. May batang lumapit sa kanya, marungis pero ngiting walang tako. "Tay Cardo, totoo bang napipigil mo ang gulo?" Ngumisi siya, tinapik ang ulo ng bata. "Hindi ako ang pumipigil, ana. Ang hangin lang." Ngunit sa loob niya, may kakaibang pakiramdam. Parang may aliw at kaba na sabay umiikot sa tiyan niya. Ang amoy ng paligid ay dahan-dahang sinasabayan ng amoy ng sarili niyang hininga. Kahit siya mismo ay nakaramdam ng bigat sa hangin, ngunit hindi niya masabing masama, parang kabalintunaan na kabahagi ng katahimikan. Sa tapat, may grupo ng mga kabataan na naglalaro ng basketball sa lupaing alikabok. Naririnig ang sapok ng bola, ang sigaw ng puntos, at ang panunukso ng isa sa kanila. "Hoy, wag mong sabihing takot ka, ha?" Ngunit biglang tumama ang bola sa ilong ng isa, at nagsimula na namang magtaasan ang boses. Sumugod si Mang Cardo, hindi dahil gusto niyang manghimasok, kundi dahil hindi na niya matiis ang init ng damdamin ng mga tao sa paligid. Paglapit niya, ang mga kabataan ay nag-uusok sa inis. Ang mga kamay ay nagkakakuyom, ang bibig ay handa ng manlay. Ngunit bago pa man may magsimulang suntukin ang isa, si Mang Cardo ay muling bumuka ang bibig. "Mga binata," wika niya, "sayang ang araw kung ubusin sa galit." At bago pa man maituloy ang kanyang sermon, isang alon ng hangin ang tumama sa kanila. Ang sunog na amoy ng alikabok ay biglang naghalo sa nalantang halimuyak ng bagoong at nilulutong tuyo mula sa kabilang dulo. Napatigil ang mga kabataan, sabay-sabay na umatras. Ang ilan ay lumuhod lang at humagalpak sa tawa. "Grabe, tay, parang bomba," sigaw ng isa, tumatawa ngunit halos maiyak. Ang galit ay natunaw sa gitna ng halakhak at pagtakbo papalayo. Mula sa tensyon, naging tawanan. Mula sa sigaw, naging biro. Si Mang Cardo ay tumayo sa gitna ng nadidismayang hangin, hawak pa rin ang bola, at ngumiti ng maluwag. "Ayos. Wala nang gulo." Ang mga bata ay tinabihan siya, humihinga na parang pagkatapos ng habulan. "Paano mo nagagawa yon, Tay?" tanong ng isa. "Pusong payapa, anak," sagot ni Cardo, kahit alam niyang may halong biro roon. Pagkatapos ng insidenteng iyon, kumalat ang kwento. Mula palengke hanggang plaza, may mga nagsasabing nakita nila mismo ang bayani ng hanging mapayapa. May nagbibiro na kailangan lamang ni Mang Cardo dumaan sa mga pulong ng barangay para matapos agad ang pagtatalo. May iba namang naniniwala na may espiritu sa loob ng kanyang dibdib, isang nilalang na may kakaibang regalo. Ngunit para sa kanya, wala naman siyang ginagawang pambihira. Uwi lang siya tuwing hapon, maglalakad sa mababang araw, at upo sa bangko ng lumang bahay, habang pinapanood si Asong Tisoy na nagbabantay ng bakuran. Minsan, habang nagwawalis, dumating ang alkalde mismo. May protesta raw sa tapat ng munisipyo, mga taong mainit ang ulo sa presyo ng tubig. "Cardo, baka pwedeng ikaw na," sabi ng alkalde, may halong ngiti at tako. Tumango si Mang Cardo, bitbit ang balumbon ng lakas ng loob at singaw ng tuyo. Pagdating sa munisipyo, nariyan ang mga karatula, ang mga sigaw ng reklamo. Reklamo. Ang mga jeep ay bumubusinang parang kulog. Ang mga mukha ng tao ay pulang-pula sa galit. Si Mang Cardo ay huminga ng malalim. Ang hangin sa paligid ay parang naghintay. Bumuka ang kanyang bibig, nagsimula siyang magsalita tungkol sa tiyaga, kababaang loob, at pag-asa. At muli, ang di maiiwasang amoy na iyon ay sumabay sa bawat silabing lumabas. Una, tahimik lang ang karamihan. Pagdaka, may mga nagsimulang yuko, may ilan namang nagtawanan. Ang sumunod ay kakaibang tagpo. Isang masa ng taong gigil, biglang nagunahan ng pagyuko at pag-alis ng tensyon. Parang binuhusan ng malamig na tubig ang kanilang mga galit. Ang alkalde ay napanganga. Ang pulis sa tabi ay halos mapatulo ang luha sa tawa. Ang protesta ay natapos hindi sa dikta ng autoridad, kundi sa amoy na walang batas na kayang hadlangan. Pagbalik ni Mang Cardo sa palengke, sinalubong siya ng mga kaway. May batang nag-alay ng pandesal. May matandang nagpasalamat dahil sa wakas ay tahimik ang bayan. Ngumiti siya, simpleng ngiti ng taong walang alam na kakaiba siya. Ngunit nang sumapit ang gabi, habang nakaupo siya sa ilalim ng buwan, may hangin na lumapit, malamig at mabango, parang hangin mula sa bundok, para bang may bumubulong. "Huwag kang mag-alala, Cardo. Ang lahat ng amoy ay may dahilan." At sa sandaling iyon, naisip niyang marahil ang bawat isa ay may ganitong kakayahan. Hindi man amoy, siguro ay mga salita, gawa, o munting presensya. Isang paraan upang patahimikin ang galit sa mundo, kahit sandali lamang. Sa gabing iyon, ang langit ay kulay abo na may bahid ng kahel mula sa mga ilaw ng poste. Tahimik ang bayan, tanging huni ng kuliglig at kaluskos ng hangin sa dahon ng saging ang maririnig. Si Mang Cardo ay nakahilig sa lumang bangko, nakatingala sa buwan na tila lapis na winasak sa gitna ng ulap. Ang aso niyang si Tisoy ay humihilik sa tabi niya, tahimik ngunit panakanakang umuubo. "Pasensya na, Tisoy," bulong ni Cardo, "minsan pati ikaw naabala sa aking hininga." Ngumiti siya, napakamot ng ulo, saka tumingala uli sa langit na tila gusto niyang makausap. Sa di kalayuan, may kaluskos mula sa bakod. Lumabas si Aling Dory, kapitbahay na palaging nakangiti, pero laging may dalang tsismis sa balikat. "Cardo, ikaw pala. Nabalitaan ko na naman ah," wika nito, hawak ang punong mangga para di matumba. "Ano na naman po ang sabi?" tanong ni Cardo, kalmadong ngiti sa labi. "Ang sabi ng mga tao, may kapangyarihan daw yang hininga mo. Tinik ng mga gali, pangpatahimik ng tao." Tumawa si Cardo, mahinang tawa na parang hangin sa pagitan ng dahon. Kapangyarihan. Diyos ko, kung alam lang nila, kahit ako matumba sa amoy ko. Ngunit napailing si Aling Dory, seryosong tinig ang kasunod. "Minsan, anak, hindi mo alam kung saan galing ang biyaya. Kapag ang iba'y tumatakas, ikaw ay lumalapit. Kapag sila'y natatakot, ikaw ay umaalya patungo sa sigalo. Baka hindi amoy ang dala mo. Baka diwa ng kapayapaan." Tahimik si Cardo ng ilang sandali. Naririnig niya ang paglipad ng mga paniki mula sa punong saging. Ang hangin ay malamig, ngunit may halong kirot ng alaala. "Bata pa ako, inay," bigla niyang sabi, "lagi akong tinutukso. Laging sinasabi nilang may baho akong dala, kaya lumaki akong nag-iisa. Siguro kaya sanay akong lumapit sa mga tao, kahit tinataboy nila. Ngayon ko lang napagtanto, baka nga may silbi pala iyon, no?" Ngumiti si Aling Dory, sabay tapik sa balikat niya. "Nakita mo, ang tinatawag mong pagkukulang, doon mismo kumikislap ang hiwaga ng mundo." Pagkatapos noon, iniwan siyang tahimik, dala ang amoy ng nilagang kamote mula sa kanilang kusina. Nanatili si Cardo sa kanyang upuan, habang ang buwan ay tuluyang umaakyat sa kalangitan. Ang mga bituin ay kumikindat-kindat, parang mga matang nakamasid sa kanya. Sa isip niya, sumulpot ang mga eksenang nakita niya nitong mga araw, ang sigawan sa palengke, ang tawanan sa karinderya, ang protesta sa bayan. Lahat iyon, tila mga eksenang sabay na nagtuturo ng isang aral. Na minsan, ang pinakamasangsang na bagay ay nagiging daan sa pinakamasarap na katahimikan. Kinabukasan, maagang nagising si Mang Cardo. Ang araw ay dumarampi pa lang sa bubong, at ang mga ibon ay nagsisimula ng kumakanta. Pumunta siya sa tabing kalsada, kung saan may mga batang papasok sa paaralan. Ang ilan ay kumakaway, ang iba ay tumatakbo palayo sa biro. Nandiyan si Tatay Cardo, tagapigil ng gulo. Tawa lang siya, walang sama ng loob, dahil alam niyang may halong paghanga sa likod ng tukso. Sa muling paglalakad niya, may nadaanan siyang grupo ng magkakapitbahay na nagtalo tungkol sa hangin ng kanilang poso. Ang isa'y gusto itong ilipat, Ang isa'y nag-aangil, dahil ito'y minana pa raw ng lolo niya. Isang alingawngaw ng lumang alitan. Si Cardo ay tumigil, huminga ng malalim, at sinabing, "Mga kapatid, baka naman pwedeng pag-usapan ng walang sigawan." At bago pa man makasagot ang mga tao, ayon na nga, ang kakaibang halimuyak na naglalakbay mula sa kanyang bibig, matapang, maalat, at may di maipaliwanag na bisa. Ang mga kapitbahay ay sabay na napatigil. Isang mahaba at sabayang buntong hininga ang sumunod. Lahat ay natahimik, parang may nakapinid na pinto sa kanilang mga dibdib. Pagdaka, ang isang matandang babae ay napangiti at nagsabing, "Alangya, kung ganyang amoy ang kapayapaan, ay mas gusto ko ng tahimik tayo." Tawanan. Hawak kamay. Isang kasunduan na walang papeles, walang pirma, pero totoo. Si Mang Cardo ay lumakad palayo, hawak ang jacket sa balikat. Ang araw ay sumikat ng buo, inapansin ang bawat alikabok na kumikislap sa e. Sa bawat hakbang niya ay may bakas ng bagong hangin, mas magaan, mas malaya. Sa bawat sulok ng San Pedro, tila may nakabitin na kwento tungkol sa lalaki na may hiningang nagpapatahimik ng mundo. May ilan na hanggang ngayon ay nagkukwento sa gabi, na sa tuwing may nag-aaway, kailangan lang daw ilapit ang pangalan ni Mang Cardo, at kusang humihina ang apoy ng galit. At si Cardo, sa kanyang puso, ay alam na hindi siya tinamaan ng sumpa. Binigyan siya ng kalikasan ng kakaibang paraan upang gawing mabango ang diwa ng kapayapaan, kahit sa pamamagitan ng amoy na tanging hangin lamang ang nakakaintindi. Habang naglalakad siya pauwi, ang mga dahon ay bumubulong. Ang mga alitaptap ay nagsasayaw sa paligid ng kanyang anino. At sa bawat paghinga niya, umaalon ang hangin. Tila may kasamang tula ng katahimikan na lumilipad sa buong baryo. Isang paalala na kahit ang pinakamapanghi, kapag ginamit ng may kabutihan, ay nagiging simoy ng kagandahan ng puso at kalayaan ng pag-unawa. Sa pagbalik ni Mang Cardo sa bahay, gabi na. Ang kalangitan ay puno ng bituin, parang mga matang nagmamasid at nakangiti. Ang simoy ay malamig, malayo sa amoy ng palengke, at tila sinasadyang yakapin siya ng marahan. Umupo siya sa kanyang lumang bangkong gawa sa kawayan. Si Tisoy, ang kanyang aso, ay lumapit at sumubsob sa kanyang paanan. Tahimik silang dalawa, parang magkaibigan na marunong tumahimik sa gitna ng kababalaghan ng mundo. Binuksan ni Cardo ang malungkot na radyo sa gilid, at sumabay sa mahinang tinig ng balita. May narinig siyang ulat, ang bayan ng San Pedro ay nananatiling payapa matapos ang sunod-sunod na alitan na misteryosong biglang nagkakasundo. Tumikhim siya, napangiti at napailing. Mukhang gumagana pa pala. Mula sa kalsada, may dumaan na dalawang batang nagtatalo. Tila nag-agawan sa tirador, ngunit nang makita siya, sabay silang huminto. "Tay Cardo, huwag po kayong hihinga," sigaw ng isa habang tawa ng tawa. Ngumiti si Cardo, "Hindi na kailangan, mga anak. Kayang ayusin ng pagtawa iyan." At sa tawa ng mga bata, naramdaman niyang wala ng baho, o hiya, o sumpang sumasabay sa kanyang bawat paghinga. Ang lahat ay tila natunaw sa hangin. Iniwan siyang payapa, hindi dahil walang ingay, kundi dahil sa bawat sulok ng kanyang paligid. Ang mga tao ay natutong huminga ng magkasabay. Tumindig siya, tinitigan ang buwan. At mahinang binulong, kung minsan pala, hindi kailangang maging mabango para maging mabuti. Ang hangin ay dumaan, marahan. At sa gitna ng katahimikan ng gabing iyon, ang mundo ni Mang Cardo ay puno ng halakhak, kasunduan, at kakaibang ganda. Ang ganda ng amoy na marunong magpatahimik ng galit, at ang ganda ng pusong marunong magpatawad.